Mallow. Kagigising lang. Sarap ng tulog niya. Hinarangan ko ng unan yung paghiga niya kasi nakatutok kasi siya sa aircon ay malamig. Ay, hindi ko naman siya pwedeng kumutan kasi pagka nilagyan ko ng kumot, magigising. So, ang ginawa ko, nilagyan, hinarangan ko ng unan yung likuran niya para at least kahit papaano, hindi siya gaanong giginawin. Sarap ng tulog niya guys, ayan oh. Nag-uunat pa siya, kagigising lang. Hello Mallow! Good afternoon Mallow! Sarap naman ang tulog ng baby namin kasi naka-aircon siya. Yan, nakahiga siya sa malaking kama. Ayan, tulog ka lang baby. Yung mami mo nasa school. Ayan, mayroon ka pa naman pagkain dyan, kaya kumain ka no, kasi lalabas ako anak. Ayun, Mallow, Mallow, Mallow. Ay, ay, ang aming bibi. Ang cute naman ang baby namin. Narangan ko para hindi siya gaanong lamigin guys. Ayan. Para yung hangin ng aircon hindi maka diretso dyan sa kanyang likod. Ayan, matulog ka lang nak ha. Okay.